Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung naging pahayag ni LeBron at J J Redick inamin na umasa na nga lang daw sila kay Dalton Knecht kahapon. Pero bago yan, LeBron James na sinabi na kung kailan siya magre-retiro. Ito nga ay matapos ang pangatlong triple-double performance niya ngayong season, na kung sana'y gumawa lang naman ito sa kanilang rematch game laban sa Memphis Grizzlies ng thirty-five points, twelve rebounds at fourteen assists. Kaso ay wala naman itong si Ja Morant kahapon dahil na rin sa nakuha nitong injury sa una nilang paghaharap. Pero naglaro naman itong kanilang defensive guard na si Marcus Smart. Kahit ganun pa ay nakuha pa rin ng Los Angeles Lakers ang panalo sa dikit na laban sa score na one hundred twenty-eight to one hundred twenty-three. Pero matapos naman ang naging laro ng Lakers, nasa naging post-game interview nga nitong si LeBron James, ay dito inamin at sinabi ni LeBron kung hanggang kailan na lang ito mananatili na maglalaro sa N B A. Sinabi nga ni LeBron na sa totoo lang daw ay hindi na raw ito maglalaro masyado at nasa isa o dalawang taon na nga lang daw ito. Dagdag pa ni LeBron James ay hindi na nga daw ito maglalaro till the wheels fall off. Kung baga ay hindi na siya maglalaro, na kung saan ay gamit na gamit na ang gulong which is ang kanyang katawan. Siyempre ay wala nang dapat patunayan si LeBron James lalo at nakasama na nito maglaro para sa iisang kupunan ng kanyang anak na si Bronny James sa N B A. Isa pa ay marami ng accomplishments na nagawa si LeBron sa kanyang N B A career, kasama na nga dito ang apat na N B A title sa tatlong magkakaibang kupunan. Kaya habang nakikita pa natin na malakas pa si LeBron na naglalaro sa N B A, ay dapat ay maging masaya na lang tayo para sa isang player na inspirasyon sa ibang mga manlalaro sa buong mundo. Pero ang isa talaga sa nagpanalo kanina dito sa Los Angeles Lakers ay ang kanilang number seventeen overall pick ngayong taon na si Dalton Knecht. Ito nga ang naging sandalan ng Lakers kahapon laban sa Memphis Grizzlies dahil na foul trouble itong si Anthony Davis, na kung sana pagdating ng three minutes and fifty-one seconds sa third quarter ay nakuha niya ang kanyang ikalimang foul. Kaya napilitan ng Lakers na ilabas muna ito sa laro at ibinalik na nga lang ito ng Lakers ay under seven minutes na lang sa fourth quarter. Pero habang wala si Anthony Davis ay grabe ang mga three-pointers na pinakawalan ni Dalton Knecht na gumawa lang naman kahapon ang rookie ng Lakers ng nineteen points, two rebounds, three assists at one steal. Ang malupit pa nga dito ay isa lang ang naging sublay niya sa field goal na may seven out of eight. Habang perfect five out of five shooting naman ito beyond the arc. Kaya grabe talaga itong si Dalton Knecht na pinahanga nga itong si LeBron James. Nang matanong kasi si LeBron ng isang reporter matapos ang kanilang naging laban sa Memphis Grizzlies, na kung ano ba daw ang power na ginamit ng Lakers para makabalik sa laro at makuha ang panalo, Lalo at na foul trouble nga daw itong si Anthony Davis kahapon. Sinabi nga ni LeBron na umasa nga daw sila sa kanilang rookie na si Dalton Knecht at itong nga daw ang kanilang ginawa. Lalo at nasa foul trouble nga daw itong si Anthony Davis na kanina nga daw ay mainit itong si Dalton Knecht na para ba daw na bumalik ito sa kanyang kupunan sa college na Tennessee. At kahit nga itong si Coach J J Redick ay hangang-hanga sa kanyang player. Ayon kasi kay J J Redick ay parang nawalan na nga daw ito ng pag-asa sa naging laban nila sa Memphis Grizzlies kahapon. Lalo na daw nang na-foul trouble si Anthony Davis at nilabas nga ito sa laro under four minutes sa third quarter. Isama pa daw ang oras at ang score ng kalaban ay nakakawalan nga daw talaga ng energy. Nahirapan pa daw sila na mapigilan ng mga kalaban at nagkaroon pa ng ilang mga turnovers at hindi rin daw nila ma-execute ng maigi ang kanilang play kahapon. Pero sa di malamang dahilan ay nagkaroon sila ng pag-asa lalo na sa back-to-back three-point shots ni Dalton Knecht na dito nga daw ay nabuhayan ng Lakers dahil dito. Kaya grabe talaga mga maka full court itong si Dalton Knecht, ang number seventeen overall pick ng Lakers.